May delegasyon po kami sa trabaho dito. Ayan po ngayon, si Sister Mimi po ang nagluluto ng ampalaya. Ginisa na po yung lamas at saka yung salmon. At ngayon, inilagay na po yung ampalaya, nilagyan ng asin. At syempre, inilagay na din dyan yung mga ibang sangkap nang sumarap yung ampalaya natin. Dinamihan ang pagluto ng ampalaya kasi po madami po kaming <laughs> kakain dito. At ngayon ay dalawang sandok na ginagamit kasi po nang mamix po siya ng mabuti. Ayan na, tapos na, at ang sarap ng kainin yan.
Wow.
At dito na naman tayo sa next recipe po. Ito po ay tinulang bangus. Tinatanggal nga pala yung pinagkuluan, yung unang kulo po, tatanggalin dapat yon. Ngayon, pwede na yang lagyan ng gulay at saka templado na yan. Ayan na, kompleto na po siya. May lamas at gulay na. Ayan na, hahaunin na siya. At saka ito na yung kompleto talaga. Ayan o, mainit pa. At lagyan ng takip ng di madumihan.
Wow.
Thank you for watching.